Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Forward to that. Eh, eto, Doc, ang isa pang tanong, ano, um, paano naman kung yung isang senior citizen ay pumanaw habang inaayos niya yung kanyang dokumento? May paraan pa po ba para matanggap ng kanyang pamilya yung benefit?
Napakaganda nung katanungan na yan kasi nangyari na yan eh. Alam niyo po, pagka siya ay pasok sa birth date na yan, sa milestone, nakapag-apply siya at siya ay namatay, pwede pa rin pong kunin ng kaniyang surviving nearest of kin yung kaniyang benefit. So, Opo, subalit merong mga requirements, no?
Nabalita po yun. Mm.
Yung, ah, meron siyang proof na siya talaga yung nearest of kin at saka meron pang ibang documents tayong hihingiin and uh, heto ay makukuha ng kanyang surviving kin. Subalit kung sakaling siya ay pumanaw na hindi pa pasok sa edad na niya na milestone, eh hindi rin naman siya pwedeng i-apply ng surviving kin at hindi rin po pwedeng kunin.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!